Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito pa rin tayo siyempre sa Pabahay ng Gobyerno. Ito naman yung Erica na yung design ng bahay ay parang kala mo may second floor na. Pero open lang siya sa loob. Pero makikita nyo, katulad no, may bintana sa taas na parang kala mo may second floor pero walang second floor, parang abang lang siya. So kayo nang bahalang mag-ayos, magpa second floor, no, nung bahay niya. Okay? Lilipat natin yung camera natin para mas makita ninyo yung ginanda na ng bahay. Eh, house tour ho natin kayo kung paano pinaganda, inayos ng beneficiary yung pabahay ng gobyerno dito sa may Naic, Cavite. Lipat natin yung camera para makita nyo ng maayos. Okay, so ito yung bahay, oh. Nanuhan na nila ng second floor. Ito yung harapan. At yun yung original design niya. So, parang kala mo may second floor na kasi may bintana nga sa taas. Pero pagpasok mo niyan, walang taas yan, walang sahig. So, kayo nang bahala, para katulad din nung isa na yun. No? Ito sa kabila. Ganyan yung itsura na. So, yayamanin na yung dating. Ali, pasok tayo para makita natin yung loob. Kung gaano pinaganda ng may-ari yung bahay, ng beneficiary. So ayan, pasok na tayo. Papasok kami. So ito yung parang extension na, ganyan sa kalapad. Okay, di ba? Ang ganda. At si Sister Ning, siya po yung owner ng bahay. <laughs> Siya po yung beneficiary na talagang pinaganda na at pinabongga niya yung bahay na ibinigay sa kanila. Usually, hindi naman bigay. May bayad naman ho ito. At makikita nyo, grabe ang ganda process. Nakikita ko lang sa yung post mo na, ano ko, ang luwag. Galing. Kita nyo, oh. So, yayamanin na yung dating ng bahay. Kikita nyo naman, oh. Kung gaano na pinaigi, pinabuti yung pabahay ng gobyerno. Sis, pasok na ako, ha?
Pasok, pasok, pasok lang.
At nilagyan nila ng divider. At the same time, eh, parang cabinet na din siya para may block lang. Ayan, oh. Ito na yung loob. So, itutur ko kayo sa bahay ni Sister. <laughs> House tour tayo, house tour tayo sa bahay. At ito, syempre, yung CR. So, ayan siya, oh.
CR namin.
Dito sa kabila.
Bago.
Ah, ito. So, gumawa ka pinabago. Ah, okay. So, ito na yung likod, yung extension. Kita nyo kung gaano kalapad, no? So, yung original, nandito pa, sis, yung ano, no? Yung pinakakalan, yung lababo.
Ah, yung lababo.
Tapos nilipat sa likod. Ayan na. Kasi open lang to, pinaayos na rin nila yung likod. Ayan, makikita nyo kung gaano ka-elegante at ka-cute yung pagkaka-design nila. At makikita nyo yung cabinet, oh. Yayamanin na talaga yung dating. At saka merong mga lacquer doon. Lacquer ban. <laughs> Ayan. Ang ganda. Diyos me. At yun. Yun na yung second floor.
Open pa din, hindi nila binuo para may singaw, sis, no?
Oo.
Para hindi kulob, no?
Mainit pag buo.
Kaya nga, no? Para open pa din siya. So, ayan yung kabuuan ng bahay. Ganda. Basta napapaayos talaga yung bahay, no? Talagang gumaganda ng husto. Tsaka talagang, sis, inipot talaga yung design ng kisame nyo, ah. Talagang naka-elevated type.
Akyat.
Sis, i-guide mo naman ako dun sa taas. <laughs> Para kasama.
Sorry, sorry.
Ayan. Panik tayo sa second floor para makita niyo yung second floor.
Simple lang, walang ano.
Ayan. Napaka natural lang. Ayan, oh. Ito na. At syempre, ito na yung second floor. Yan. Ganda. Ayan, oh. May isang kwarto na ginawa na. Extension. Ito yung original talaga, sis, no? Itong lugar na to.
Hanggang ganito. Hanggang dito.
Hanggang dito sa ano na yan.
Hanggang dito siya.
Tapos yung extension na doon sa kabila.
Ito na, kami na yan. Kami na nag, ano niya, nagpagawa niya.
Ah, ito na papuntang, kwarto rin pala ito, sis.
Hindi.
The same time.
Terrace siya, pero oo.
Oh.
Pwede naman siyang kwarto.
Ah, oo nga, yun.
Pwede siyang kwarto.
Ang laki din pala. Ito pa, ang laki nito, sis, oh. Oh, parang na-surprise ako, ah.
Pinahati ko.
<laughs> Ayan, oh. Ito isa pang kwarto, ang laki, diretso na papunta dito sa terrace, oh. So ito na yung terrace ng bahay. Wow! Galing. So ito na yung second floor. Ayan, kung doon yung kanina kung saan tayo nanggaling. At syempre, kung gusto mong tumanaw-tanaw dito, na parang kala mo mag-ano sa farm. So makikita mo na parang talaga may farm dito. <laughs> Kasi nga, ayun, mapuno yung paligid. <laughs> So yung mga residente din na masinop sa pagtatanim, so makikita nyo na pinakikinabangan din nila yung mga bakanteng lupa pa. So mainam naman talaga na ganun yung ginagawa, di ba? So, ayan, presko dito, oh. Sarap. Ganda, oh. Di ba? <laughs> Nakakatuwa dahil at the same time, nakaka-inspire din dahil may mga beneficiary na talaga na pinagbubuti nila yung bahay na ibinigay sa kanila ng gobyerno na in-award. Hindi naman, ano ba kasi yung term, hindi ko maano yung term na bigay. Kasi hindi naman libre yung bahay. May bayad talaga yung bahay. <laughs> So babayaran mo lang siya sa mababang halaga, sa kaabot kaya. Kaya pangit sabihin na bigay eh. So basta, bahay ng gobyerno, <laughs> alam niyo na yun. At dahil nga sa pagsisikap ng mga beneficiary, ito na yung naging result, no? Ayan na. Ilang years na kayo dito, sis?
Ano na? 99, ay, 2019?
2019? Ah, almost 7 years, no?
Ano na? Oo, oo.
7 years na.
7 years na kami.
Wow, ayan. So, bababa na tayo. At kita nyo, maglaki nung isang kwarto. Malaki pa yung kwarto, halos parehas. Malaki.
Ayan, bababa na tayo. Na house tour na tayo dito sa bahay ni Sis Ning at ang makikita nyo, taka kung gaano naka-elegante. Tsaka ganda-ganda na talaga ng ano. Nakaka-inspire, di ba, na makita nyo na yung pabahay ng gobyerno, eh, ganito na kaganda, ganito na kaayos. So, ayun. Ito na yung labas. Kita nyo kung gaano din kalapad nitong extension ng bahay. Oh. So, ayan, makikita nyo. At dahil nga sa pagsisinop talaga ng beneficiary, eh, napapaayos, napagaganda talaga yung bahay. Nang dumating kayo, sis, may tiles na ito, wala? Ah, okay. Hindi katulad nung sa amin, no, na may tiles na.
Uy, sa inyo kasi iba.
Oo.
Sa inyo may tiles, may cabinet, may kwarto.
Oo. Oo. Kaya, open lang talaga.
Sa amin wala.
Tapos yung walang pintura din, yung mga ano.
Wala. Ano, rough lang siya.
Ah, wrap lang talaga.
Ito nga, eh, dami pang dumili.
Oo.
Mga tae ng kalabaw, gano'n.
Oh, so ayan, oh, kita nyo, napayos na, napaganda na nung beneficiary ng bahay. Diba? Nasa sa inyo na lang talaga kung paano nyo i-rearrange, ayusin yung bahay para mas maging kaaya-aya yung pabahay ng gobyerno. Mapresko din dito sa lugar nyo, no?
Sa baba.
Malamig, no?
Sa baba malamig.
Oo.
Kasi ano eh, kami pagdating sa taas, mainit.
Kaya, oo nga. Oo, normal naman. Kahit naman may kisaming bahay na may second floor, mainit pa rin sa second floor.
Dahan-dahan lang.
Oo. So, ayan, oh. So, sis, maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa pag-tour sa pabahay ng gobyerno na in-award sa'yo, sa inyo, ng pamilya nyo, at makikita natin na yung positibong paraan o pamumuhay ng mga beneficiary ng mga narelocate sa mga pabahay ng gobyerno. Ganito yung itsura, ganito yung itsura ng bahay. Siyempre, yung unang-una, yung residente, yung beneficiary na nabigyan ng pabahay ng gobyerno. So ayun, maraming maraming salamat sa iyo, Sis Ning. So yung may-ari ng bahay, sa pagpapaunlak ko ninyo na makita yung kabuuan ng bahay nyo, kung gaano niya kaganda, pinaganda, pinayos, at makikita naman natin yung positibo na pamumuhay ng mga beneficiary dito sa pabahay ng gobyerno. Especially dito sa Naic, Cavite, no? Ayan, kitang-kita naman ninyo, no? So, yan, Ning, maraming maraming salamat, sister. Thank you. Go na ako. Salamat.
Bye-bye.